Asthma for 16 years.
Yung customer natin from Zambales po.
Zambales.
So, ba't sila nandito? Eh, ang concern eh, hika ulit. Hika. Ano to sir, simula pagkabata?
Opo, simula pagkabata.
Inborn?
Mm.
Bossing, ano-ano na mga napagawa dito?
Wala pa naman po, wala pang.
Pero napacheck up na siya.
Opo, pagka nasobrahan, pagka yung umatake ng kwan, talagang na-hospital siya.
Tangina, umaabot siya sa ganun.
Mm.
So, magandang ano po, magandang gabi. Madaling araw na pala. Magandang madaling araw po sa lahat. So, yung customer natin from Zambales po.
Zambales.
So, ba't sila nandito? Eh, ang concern eh, hika ulit. Hika. Ano to sir, simula pagkabata?
Opo, simula pagkabata.
Inborn?
Mm. Tsaka pag umpisa yung sakit niya,
Ang ganda niya oh. Tama, Black Beauty siya oh. May kilala kami be, maputi lang eh.
Di mo siya maitim. Di mo siya maitim ah.
Morena.
Hindi, burina siya eh.
Morena. Morena.
Black Beauty siya oh. Be, may kilala kami be, maputi lang. Kilala mo rin. Maputi lang, pero walang ganda. Shi! Shi! Mamaya, siya gagawa yan. Ang problema, kay napako na to, tang sobrang tigas, grabe. Kung 16 years yung hika, 16 years na rin na nandun, tas mukhang napagbigyan na yung tama ng bata. Tinanong na rin namin kung saan siya nagtitrigger. Oh, pero isama na natin sa video. Ben, kamusta pag naglalagay ka ng pabango?
Ano naman po masyado. Minsan po 'pag masyadong matapang po yung pabango, parang lagi pong bumabahing.
Tapos, doon na nagtitrigger yung hika.
Opo.
Anong pabango yung naalala mo na trigger ka?
Halo-halo po sa mga pabango po ng kaklase ko, matatapang po yung iba.
Wala yun.
Alam mo bakit?
Shi! Ready niyo yung mga pabango! Pero pag matapang yung pabango, hihikain ka doon.
Opo, parang nagti-trigger.
Oh, Shi!
Alam mo kung bakit hindi ka? Kasi hindi sa'yo yung pabango eh, gumagamit ka rin, hindi sa'yo.
<laughs> Oo nga, tama.
Sa mga kaklase mo lang.
Tama, tama. Plus, sa Yossi rin daw. Shi, ready mo yung lahat ng matatapang natin pabango.
Vape.
Pwede. After nito, bahala kayo kung magagalit kayo sa amin or hindi. Pero after nitong hilot, mag-yosi kami ni na John Paul, mag-vape. Vape ka boy, mag-yosi ako sa tabi niya para malaman natin kung matitrigger pa o hindi na. Kasi kapag hindi natin yan sinubukan, hindi natin yung malalaman. So, Pern, tutok mo sa tatay, Pern. Bossing, ano-ano na mga napagawa dito?
Wala pa naman po, wala pang.
Pero napacheck up na siya.
Opo, pagka nasobrahan, pagka yung umatake ng kwan, talagang na-hospital siya.
Tangina, umabot siya sa ganun.
Mm.
Pero ano to eh, lifetime kasi to, paghika daw eh, walang gamot dito eh, no?
Opo, start up ko na.
Game?
Kumbaga mana-mana ba?
Hindi na mamana.
Mm.
May tama lang yun sa ano, somewhere else, tapos aayusin lang natin. Okay, so para hindi mailang si Bebe, lahat po ng lalaki, upo muna po kayo dyan sa anong yan. Tapos Paul, iganon mo, Paul. Okay, game. So napagkasunduan ng team na wag nang ipakita kung paano siya hinilot. Kasi 16 years old, baka makita ng mga kaklase or baka nagkakakrush na, baka ayaw ipakita yung likod. So, alam mo na, bata to. Tapos nagsabi ako dun sa nanay at tatay. Yung nanay at tatay, ipakita mo. Yan ang nanay at tatay. Baka sabihin, hinawakan natin yung babae ng ano eh. Walang kasama.
Wala ko sir.
Ipapakita ko na lang sa inyo kung saan namin nakuha yung marka, pero hindi ko ipapakita yung buong likod. Bebe, relax ka lang, bebe. Yung mga pinagtamaan, ito po. So, iiwasan natin na makita yung likod ng bata. Pero napakita mo dito, Paul. Lilinawan ko lang, ha? So, ito yung mga points na tinira namin sa kanya. Pero buong likod yung inayos niyan. Pero ayan yung mga pinanggalingan. So, yan, inisa-isa namin yan. O, ayan lang. Sa mga classmate nito na nagkakakrush sa kanya, kala nyo makikita nyo yung likod dito. Hindi. May nagkakagusto sa inyo, bebe. Ha? Eee, andyan lang papa mo, kunyari ka pa eh. So, isasagad lang natin. Bebe, taas mo kamay mo. So, hindi ko na ipapakita kung paano ito hinilot at ayokong may makita dun sa balat ng bata. Still 16 years old to. So, if ever na may mga ganito yung anak nyo, dalhin nyo dito. This team will promise to you na kung conservative yung pamilya nyo, walang makikita dyan sa mga yan. So, yun. Tinesting na namin to, hindi namin pinakita. So, sabi niya, natitrigger daw sa matapang na pabango. Saka, saan pa rin yun, bebe? Sa sigarilyo.
Sa phone.
Bakit? Di ka naman hinilot kasi. So, hindi kasi natin maipapakita or maipapaamoy sa mga nanonood.
Si ate oh.
Pero itong basa, itong damit na to, ayan. Pagtapos namin hinilot, nilagyan namin ng pabango na, ayun oh. Pakita mo, Pearl. Ayan.
YSL.
Ano yan ba? Ano siya?
YSL.
Saka?
Penshoppe.
Yan. Yan yung mga pinakamatatapang na pabango na meron si Hershey. So, pagpapahingahin muna namin yung bata. Papakita namin sa inyo na magyoyosi kami sa tabi nito. Yosi sa vape na magkahalo para ano, para talagang aggressive talaga. Pero as of the moment, ganito muna gagawin natin. Bebe, upo ka, bebe. Sabi niya, sa pabango daw siya natitrigger. So, akin yung mga pabango. Ay, mga pabango. Pati yung pabango na sinasabi mo, Marvin, na hindi masyado matapang. So, ito. Pero clear na kami sa pabango eh. Napabanguhan na namin to eh.
Ang ganda-ganda mo. Ayan ha, baka sabihin nyo, konti lang nilagay. Paghalu-haluin natin. Ano to?
Pabango binigay ng ano natin.
Huwag ka kasi nangihiram ng pabango ng classmate mo, kaya kayo hihika dun. Ayan ha, tatlong pabango yung hinalo-halo natin. Bin, pahingi akong pulbo dyan, Bin. Tapos, sa alikabok, ano ka din? Nakakapagpulbo ka, hindi? Ah, di makakapagpulbo ka na. Ha? O, ayan ha. O. Pern, pakita mo, Pern. Baka nakonti ang kayo sa pulbo. O. O, ayan ha. O. Pupulbuhan ko kaya ito sa gilid ng ilong. <laughs> Tangina, parang kahit walang hika, hikain doon sa ginawa ko ha. So tara, bebe. Lakad tayo pa sa labas. Halika, dali. Ayos tayo, dali. Paul! Date mo, tara na, uy! Uy!
Hindi siya sumama sa'yo.
Date mo, tara!
Ay, sorry po.
Pangit nito!
Halika, bebe. Aray ko! Kinitest kami. Halika, bebe, dali.
Bakit? Kaya. Kaya niya.
O, upo ka dito. O, upo ka dito. Paul! Tatabihan natin yung bata. Paul, oh. Dito ka mag-vape. Fern, ano lang, fast forward.
Ah, Ben!
Oo.
Ben! Pakuha nga stand dyan.
Kaya mo naman pala.
Bigyan pala yung tsinelas, oh.
Yung stand.
Akin yan.
Yung stand.
Tangina mo. Teka lang, teka lang, boy. Oh, kunin mo muna yung ano. Stand!
Ay, si tinira mo siya pa.
Ilang minutes?
Hanggang sa maubos to.
Gago, binugay, no?
Uy, wag.
Hindi, para malaman natin. Kasi hindi natin sir malalaman pag di natin sinubukan yan.
Uy, wag ano.
Okay, so tapos na kami mag-yos sa tabi niya. Antay pa tayo ng 10 minutes. Tingnan natin kung matitrigger pa. Ha?
10 minutes pa. Teka lang.
10 minutes pa.
Labas natin.
Para maamoy niya lalo. Mabango. Ngayon ka lang nagkaroon ng pulbo dyan sa harapan.
10 minutes.
Sinubukan mo na magpulbo dati sa harapan.
Pag
<coughs> Bakit? <laughs> Ika talaga abuti dito.
Di pa. Kasi ako din dati may asma rin ako, malaki yan.
May asma ka rin dati?
Dati, bata ko.
Ah, kinalakihan mo na?
Malaki yan.
Ngayon?
Wala na.
Dito sa amin, simula nung sa amin?
Hindi sa amin pa.
Ah,
Pagtungtong ko ng college, wala na.
wala na.
Ito inborn daw eh. <coughs> Ayaw mo umubo ha. Pag ito 10 minutes nag-survive ng walang hika, wala na. Wala na yan. Huwag lang uuna na ng mataas, sir, ha? Luluwa ulit lahat ng ginawa natin.
Pagtapos po ay babalik na. O hindi ko siya nahihilot eh.
Pati yung mga upong ganito, sir, oh.
Kasi nauna yung bata na
Oh, mahilig po siya sa ganyan.
Bebe, ha?
Mahilig siya sa ganyan.
Pati pag-upo may ano, connection sa ano, sa hika, sa asthma.
Saan po? Pwede po kasi, sir, matrigger ulit. Baka mabaklas yung ginawa namin. Kaya hindi muna talaga pwede.
Oh, okay.
Kuba ba siya, ma'am? Kuba siya?
sa may mga hika.
Paano? Pern, tutok mo doon, Pern. Pern, tutok mo doon. Pern, tutok mo sa nanay. Paano, ma'am, yung tayo niya, ma'am? Hindi.
Diba?
Kasi hindi natin siya kanina pinatayo, eh.
Ganon. Ah, ganon. Di ba madalas siya nakaganon?
Pero yung frozen, automatic doon gano'n.
Nakahukot.
Parang ang taas ng balikat lagi.
Hindi po, ganun.
Hindi naman, ah.
Lalo na pag ano.
Ugat lang po yata sa ano.
Ah?
Oo, ugat.
O, isama na natin to. Bebe, tayo ka.
Ugat lang po kasi, naipit lang na ugat yun. Pag buto naman, tumutukod kasi.
Ate, harap mo dito sa akin.
Kaya ugat.
O, baba mo yung dalawa mong kamay.
Opo, pwersa yun.
O, relax mo yung ulo mo. Ma'am, tingnan mo yung tayo. Ganyan ba yan? Ha?
Medyo nag-improve ngayon.
Mamaya na ako.
Sir, silipin mo dyan, sir, sa gilid.
Ayoko pa kasi humawak ng mga ganyan, ma'am. Iba kasi yung pakiramdam eh.
O, ganyan ba yung tayo ng bata?
Opo, si John Paul.
Ibig sabihin,
Ano tayo, bebe?
halimbawa, nagpapatay.
Tayo. Ramdam mo rin straight ka, no?
Tapos, hindi siya pwedeng
Wala na. O, upo ka dito.
Alin po?
hindi siya makagagawa.
So yung ano rin, sa spinal din, yung sa spinal din. Talaga?
Discover ko lang po yan dito sa, ano, sa Bulacan. Kasi nung nalipat po kami dito, yung asawa, hindi po kasi healthy yung hangin dito. May mga pabrika po dyan ng ano, semento. So, yung may mga hika dito na malapit dyan, talagang ano, nagsisevere. E nung paglipat po namin dito mag-asawa, araw-araw talaga eh. Tapos akala ko hindi ko, sinasama ko siya sa dasal ko. Sabi ko sana may makilala kaming tao na marunong mag-ayos ng hika. Kasi alam ko talaga sir, hindi ko kaya eh. E nung one time na hinihika, ginaganong-ganon ko siya sa likod. Yun, nakapako tuloy kung saan galing. Sabi ko, dito ata to galing ah. Pinitik ko, papasok. Parang nagdahilan lang. Tapos tinesting na namin ang tinesting kinabukasan, nilalabas-labas ko siya dito. Tapos pinapausukan din namin ng yosi sa kapabango. Bawal din siya sa pabango, sa kapulbo. Nung tinesting na namin, wala. Wala na. Parang nagdahilan lang.
O, tas during, ay, kinabukasan, nagkikwentuhan kami tungkol sa hika niya. Yung isang customer na may 38 years or 48 years na hika, na galing ibang bansa, nag-aano na siya, nagne-nebule, saka marami na siyang maintenance. Bigla siyang nagsalita na hindi na daw siya nahinika simula nung hinilot namin. Doon na namin na-confirm. Tapos sinubukan na namin na sinubukan doon sa mga may hika. Sabi ko, napapagaling pala ng hilot to.
So, ano rin, no?
Doon pala nanggagaling.
Spinal na konektado rin sa ano.
Opo, somewhere else. Doon po sa may bandang taas.
Ang galing.
Konektado siya sa puso saka sa ano. Wala pa. Bakit kaya?
Ang galing.
Aksidente lang po yung pagkakadiscover niyan dito na po sa Bulacan. 1 minute boy, tama. Mami, halika mami. Kasali ka dito.
Sarap pa sa
Okay na yan, boy? Hindi pa.
Okay yan.
Mami, halika mami. Mami.
Ay, ako?
Kasi ikaw, mami, yung pwedeng dumikit dito. Baka sabihin, minanyak namin eh.
Ah.
Ma'am, dikit mo yung tenga mo sa dibdib. Pakiramdaman mo kung may ano, tunog pusa.
Nga ba?
Ah, wala. Ah, sa likod, sa likod. Dito, dito, dito. Dito, dito, dito. Sa syempre, tatanungin natin siya. Bebe, kamusta yung pakiramdam? May hika?
Wala po. Parang na-refresh po.
Ayos, ano tayo? Clear. Oh, narinig niyo yung bata. So, if ever na may tama kayo ng hika, believe it or not, kahit naman ako nung umpisa, hindi rin naman talaga makapaniwala. Kaya pong ayusin sa hilot yung hika. Marami na po kaming nagawa. Hindi lang po yung normal na tao. Even po yung may mga doktor na rin po kami naayos niyan. So, paano? Kanto yung case nyo, hindi nyo na alam yung gagawin nyo, umay na kayo. Dalhin nyo dito, susubukan natin. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo sa Bulacan. Team Tonyo para sa inyo.
Yes!